Yan guys, magandang magandang tanghali at dito na tayo sa may pulo banda. Yan oh, pulo oh. Yan. Tayo ay papalaot na ulit sa wakas. At intay-antay lang tayo sa ating mga kasama. Yung mga kasama natin ay nandun pa sa tabi. Si Kuya Gotoy at saka si Raymark ating kasama ngayon. Tatlong bangka kami mag-aabay. Takbo siguro kami doon sa laot-laot. So laot ng Banda Tower. Tingnan natin yung mga tambakol doon. Uh, takbo-takbo kami doon. Yung ibang bangka na taga dito sa amin na medyo malalaki-laki ang bangka, karga ng mga tig sampung bloke. Yan, nagtakbuhan na doon. Karga sila ng sampung bloke or anim na bloke. Yan, takbuhan na sila doon. Kami na lang ang natitira dito. Yung iba, nasa lubong natin, ano, pauwi na. Nakauwi na yung iba. At sila ay nakaisda din. Naka isang daan daw mahigit sila. Yan, intay-intay, antay-antay lang tayo. Kay Kuya Gotoy, nandun pa sa tabi oh. Update-update na lang tayo guys. Talagang sait-sait tayo ngayon. Grabe, ang bagyo. Hindi tayo tinigilan ng bagyo. May bagyo na naman papasok. Kaya, pero sabi ng Windy, ay linaw daw sa isa, sa buong linggo. Pero hindi tayo magtiwala doon kasi ang panahon ngayon pabago-bago. Safety first pa rin sa kapwa natin mangingisda dyan. Kailangan tayo ay mag-ingat sa ating palaot at hindi biro ang ating alon na susuungin sa laot. Yan. Uh, may madala lang sa pamilya. At dun sa mga nagsasabing mangingisda lang kami, pinakabab, pinakamababang uri ng ano sa ating gobyerno ang mangingisda kasi guys, wala man lang ayudang dumadating sa mga mangingisda. Sana naman ay medyo mapansin tayo ng gobyerno natin. Yan, talagang wala, wala, wala talaga guys. Walang dito sa amin, wala talagang ayuda dumadating. Ewan ko lang dyan sa inyong mga lugar. Comment, comment kayo kung yung lugar nyo ay katulad din ng lugar namin na walang ayuda talagang dumadating ano sa mangingisda. Pero ang ating mga kaibigang mga magsasaka yan, mayroon sa kailan dumadating. Bakit naman sa ating mangingisda ay wala?
Kasi ang mga isda kasi guys, dun sa hindi nakakaalam, dun sa mga taga-syudad, ang mga isda kasi alon, alon, init, ah, bagyo, sinusuong sa laot para lang may madala sa pamilya. Yan. Kaya saludo tayo doon sa kapwa ko mangingisda. Gagawin talaga ang lahat para sa kanilang mga pamilya. Pero sasabihan, sasabihan lang tayo na mangingisda lang daw tayo. Hindi nila alam ang ano ng mangingisda kung gaano kahirap. Yan, medyo malakas-lakas na guys ang surf. Pero ah, minor-minoran lang natin punta doon. Ah guys, alis na tayo. Yan, si Manoy ko tayo. Ayan, si Manoy ko tayo. Ating ulihan. Yan. Alis, alis na tayo. Alis na tayo. Ayan. Ah, papalaot na tayo. Sana'y magpalain tayo ngayong araw. Araw. At sana'y makadami tayo. Maka bili tayo bigas. Makabili ng bigas, makabayad sa utang. Kahit kadamo-damo kayo sing utang na. Puro utang na guys. <laughs> Pero ayos lang, tuloy lang ang buhay. Ano, ate mga kasama. Ayos na natin sa sila. Meron pa. Ah, meron pa si Remar. At ang ating unang destinasyon ay Birok. Uy, namatay. Yan, meron pa ang ating unang destinasyon sa laot. Pero maano naman ang panahon. Ganda-ganda naman na, pero ano pa ang sor, pero kaya-kaya lang. Ayos na. Goods na goods na. Okay. Ang guys, good morning. Kalabay na tayo.
Yan, gapon ka rin sa labay, oh. Ah, good morning, good morning. Tawag tayo ng buhay. Kung uh, Yan. Punta tayo sa taas. Ah, humabaw din tayo sa balde. Yan o. Tayo doon sa taas. Ah, sabay tayo doon.
Yan guys, ay importante tayo sa ating destinasyon. Kaso lang kay ang ulan. Grabe! Yung ating mga kaabay, oh. Kaya isa sa hulihan. Puta na ulan, grabe ulan. At buti yung ating cellphone ay meron ng case. Nabili na tayo ng case sa ating cellphone, kaya nag-video tayo sa ulanan. Ano? Grabe ulan. Oh. Ulit. Oh, basa-basa na oh. Basa-basa na. Ayun yung ating kaabay si Kuya Gutoy ay oh. Ang lapit niya sa akin, hindi halos makita. Sa ulan. Yan, mahigit na lang isang milya ang meron. Grabe lakas ng ulan. Alright, mga idol. Ito ang buhay mangingisda. Init na init kanina, biglang umulan. Ayan. Parang Laban lang. Asa yung mga isda? <laughs> Naalamig na ako. Ah, grabe ang ulan.
Guys, magandang magandang gabi. Ah, hindi na pala tayo nakapag-video kanina. Kasi grabe ulan. Saka naglabay na nga pala tayo. Nakahuli tayo ng dalawang balde. Tulingan. Ayan, may ilaw tayo sa unahan. Hindi siguro tayo madiretso dun sa laot na laot. Kasi dito may tulingan. At tiyaga na lang natin dito. Yung muna dito. Ka isang daang kilo di ayos na. Isang daang kilo tayo. At susunod na balik na lang siguro tayo doon magtakbo sa laot na laot talaga. Ayan. Bukas na lang din tayo mag uh, video ang sa paglabay sa umaga. Kasi hindi tayo naka-video kanina kasi ulan din, ulan. Na ambon-ambon pa nga. Ayan. Yan, update lang tayo. Wala tayo bukas guys. Dito natatapos ang ating maghapon sa pag-travel. Alright. Bukas na lang ulit.